Ay mga chupatid, <laughs> alas sais trenta na naman po ng hapon. At bukas pa po ng umaga naka-schedule yung ating uh, biyahe. So obligado, magluto po muli tayo ng uh, hapunan. So nakapagluto na po tayo ng talagang iuulam sa hapunan. Pero sa araw po na ito ay mayroon po akong kakaibang uh, lulutuin, mga kabiyahero. So bantayan po natin. Okay? So uh, kaunting ideya lang po sa aking lulutuin. Dito po sa Pilipinas ay sikat na sikat po ang bagoong. Mayroon po niyan sa kahit saang uh, supermarket, sa mga public market, sa maliliit na tindahan ay napakarami pong bagoong na debote. Ang Pangasinan po ay isa sa lalawigan na sikat po pagdating sa bagoong isda. Ganon din naman po sa Batangas, mayroon din po silang tinatawag na bagoong uh, labo. Yun po yung uh, sauce na lang po talaga nung uh, ginawa nilang bagoong. Wala na po yung mga tinik-tinik, wala na po yung mga laman-laman ng uh, isda. So sa Bisaya, mayroon din naman po silang uh, ibang klase ng uh, bagoong na kung tawagin po nila ay ginamos. Pero alam niyo po ba na sa Bicol po ay mayroong isang uh, sikat na uri ng bagoong? Opo, ang tawag po nila ay dinailan. Ano po ang pagkakaiba nito sa pangkaraniwang uh, bagoong? Ang dinailan po sa Bicol, eh, pag binili niyo po siya parang chocolate roll. Nakabalot po siya sa dahon or sa dyaryo. At uh, sa totoo lang po, pag kayo po'y nagdala nito, eh, ibalot niyo pong mabuti. Baka hindi po kayo pasakayin ng eroplano o pasakayin ng mga <laughs> aircon buses galing Bicol. Dahil talaga pong medyo iskandaloso po ang amoy nung tinatawag po na dinailan. Pero katulad po ng durian na bagamat hindi ka aya-aya ang amoy, ay napakasarap po ng uh, lasa ng durian. So ganun din naman po yung uh, dinailan. Yung dinailan po eh sinasabi ng mga Bicolano na mas masarap daw po yung ginagawa sa Mercedes sa lalawigan po ng uh, Camarines Norte. So tara, at ipakikita ko po sa inyo kung ano po ang aking gagawing uh, paghahanda, mga kabiyahero. So ang una po nating ginawa, tayo po ay uh, nagpakulo ng uh, taba ng baboy para malapit na po siya at uh, handa na pong uh, isang kutsa, mga kabiyahero.
At ito po yung ating mga inihandang uh, rekado. Mayroon pong uh, bawang, mayroon po siyang sibuyas, mayroon po siyang luya, mayroon po siyang uh, siling green, mayroon po siyang maraming kamatis, at mayroon po siyang uh, purong gata ng nyog, mga kabiyahero. So, yung pong aking sinasabi na dinailan ay ito po siya. Ayan. Yan po ang kanyang uh, hitsura. At sa maniwala po kayo sa hindi, kumuha lang po kayo ng kasinlaki ng inyong kuko. Kung walang-wala po kayong pangulam, idikit nyo lang po sa likod ng sandok, dangdangin sa apoy, pigaan ng kalamansi, at presto. May pangulam na po kayo. Hindi po yan biro. Okay mga kabiyahero, umpisa na po tayo. Sangkutsahin na po natin itong ating pinakuluang uh, taba ng baboy. Ayan. Lagyan pa rin po natin ng kaunting uh, mantika. Diyan po kasi natin gigisahin yung ating mga rekado. Ayan. So, hintayin po natin uh, masangkot sa ng bahagya po yung ating uh, taba ng baboy bago po natin uh, tuluyang ilagay po at maigisa yung kanya pong mga sangkap. Ay nako, napakaingay ng ating mga kapitbahay. Nagpapatugtog po. Sana hindi po tayo <laughs> ma-C P R mga kabiyahero. Hindi naman natin sila mapipigilan. Okay, ilagay na po natin yung ating uh, bawang. Ayan. Sabay-sabay na po natin para po tayo mapadali. Ayan, ilagay na po natin sibuyas. Isunod na rin po natin yung ating uh, luya. Ayan. Tapos, halo-haloin hanggang sa pumula. Okay. Okay, nakita naman po natin, luto na po yung kanyang uh, rekado. Lagyan na po natin ng pamintang crack. Isunod na po natin itong ating uh, kamatis. Ayan, pumuputok-putok ang taba. Lagyan na po natin lahat ng kamatis. Napakaraming kamatis. Yun po kasi ang sekreto. Pag hindi kamatis, kamyas. Yun po ang nagpapasarap doon sa ganitong uri ng uh, pagluluto ng dinailan, mga kabiyahero. Ayan.
Gisahin po natin bahagya yung kanyang kamatis. Alam niyo po yung dinailan, katulad din lang po yan ng bagoong. Ano po? Yung pong bagoong, pinagsasawsawan natin ng mga iba't ibang gulay. Katulad ng talong, okra, at kung ano-ano pa. Inihahalo po natin sila sa gulay. Ginagawa po natin yan sa pakbet, sa dinengdeng. At uh, ganun din po sa tinatawag nilang uh, yung lutong Bisaya po na iba't ibang uh, uri ng gulay. Ayan. Tapos, isama na po natin yung kanyang uh, siling green. Kung gusto niyo pong maanghang, kayo na po yung bahalang uh, magtansya. Yan. So, ito pong dinailan, eh, pwede rin pong sawsawan ng talong. At ito rin po ay naihahalo sa lahat ng uri po ng uh, gulay na ginisa at gulay po na ginataan. At sigurado po na mas malinamnam po yung uh, lasa, mga kabiyahero. Yan. Binasa po natin bahagyan ng tubig para mas madali po siyang uh, i-mix at mahalo ng husto. Yan, durugin nyo lang po para hindi po mahirap haluin kapag nandun na po sa kawali. Yan, ihalo na po natin. Okay. So pag nalagyan na po natin siya ng gata, pwede na po natin isunod yung uh, seasoning. At kung tayo po'y natatabangan, tayo na rin po yung bahalang magtansya ng uh, asin doon po sa alat na gusto natin. Pag tiningnan niyo po sa Google yung ibig sabihin ng dinailan, ito daw po ay mga hipon na binilad ng ilang araw sa tag-init, walang preservative. Pagkatapos, pag tuyon-tuyo na po siya, ito po ay babayuhin or didikdikin ng husto hanggang sa kumatas ng sarili po niyang katas at bubuuhin po siya na para pong tsokolate. So yun po yung ating uh, prosesong nalalaman kung paano po ito ginagawa. So ayan na po siya. Kakaperanggot yung dinailan kanina, pero makikita niyo po siya na halos sa uh, parang dinailan ng lahat yung ating uh, niluluto. Ayan na po siya. Pwede na po natin siyang lagyan ng gata.
Purong gata po ito. Halagang twenty pesos. Kasama na po yung uh, pagpipiga. Ayan. So para hindi po kaagad mapanis, mamaya po dadagdagan po natin siya ng kaunting uh, vinegar. Ayan na po yung hitsura ng uh, dinailan pagkatapos po nating lagyan ng gata. So pwede nyo po itong ilagay sa lalagyan na hindi gaanong uh, mapapasok ng dumi. Pag malamig na po siya, ilagay po natin sa bote, sa garapon na maliit. At kada kakain lang po kayo, kada gagamitin nyo lang siya, ay saka lang po ninyo ilalabas po, pwede po yun. Ayan, mukhang Bicol Express. Ayan, sa dami po ng rekado, hindi po nakabwilo yung natural na amoy ng uh, dinailan. Sa ibang lugar po, ang tawag po dito ay pitong Biyernes. <laughs> Kapag kayo po'y kumain ng nakakamay at purong dinailan po yung inyong iniulam, kahit magsabon po kayo ng ilang ulit, kahit nasa labas na po kayo ng bahay at nasa trabaho na kayo, kapag inamoy nyo po yung kamay nyo, amoy dinailan pa rin. <laughs> Ganun po katindi yung uh, kanyang uh, amoy. Dapat i-recommenda ito sa Comelec. Palitan na po yung tinta sa daliri. <laughs> Ito na lang po ang gamitin. At para maiwasan ang flying voters kada pasok sa presinto, <laughs> amuyin po ang daliri. Pag amoy dinailan, nakaboto na. <laughs> Yan. Hintayin na po natin uh, maluto ng uh, husto. Dapat po kasi siya nagmamanti-mantika para napakasarap ng lasa. Okay, magdadagdag po tayo ng asin. Medyo matabang po yung timplada. Ito po kasing uh, dinailan, ang kaibahan po nito sa ibang bagoong, hindi po ito inaasinan sa proseso. Kasi nga po, itong asin, ito po'y naliliquify o nagtutubig habang naka-stack. So ang nangyayari, magtutubig po yung inyong dinailan. Babaho po siya kapag uh, nilagyan niyo po ng asin sa proseso ng uh, paggagawa. Kaya wala po siyang asin, matabang po siya talaga. Okay, lagyan na po natin siya ng uh, seasoning. Ayan. Halo-haloin po natin muli. Hanggang sa siya po'y tuluyang uh, magmantika. Dahil uh, bukod po sa mantika ng baboy, ay mayroon po siyang uh, gata po ng uh, nyog.
Okay. Hintayin po natin maluto ng husto. So, ayan na po siya mga kabiyahero. Lumutang na po yung kanyang uh, mantika. Ito na po yung ating uh, finished product po nitong ating uh, dinailan. Ayan, kung inyo pong gustong subukan, kayo po'y napasyal ng Bicol, sa mga public market po, may nabibili po niyan. Sabihin nyo lang po, dinailan. Or uh, kung kayo po yung mga, mga may mga kaibigan na nagbakasyon po ng uh, Bicol, eh subukan nyo po na magbili na kayo po ay bilihan ng uh, dinailan mga kabiyahero. Dahil garantisado po, masarap po yan. Okay, salamat!